Walang katotohanan, mga kaboses, ang paratang na namimili daw ng boto itong si uh, senatorial candidate uh, Camille Villar, mga kaboses. Ano po, si Congresswoman uh, Camille Villar, mga kaboses. Kasi naglabas uh, po ng uh, uh, reply, mga kaboses, ito pong uh, Committee on Kontrabigay ng Commission on Elections, mga kaboses. Sa post po ni Tio Moreno, siya po yung nag-publish nito, mga kaboses, sabi po sa caption niya, vote buying allegations against Camille Villar is now dismissed. Humanda ka, Bongbong Marcos, uh, kinakalaban mo pinakamayaman sa Pilipinas. <laughs> Yan po yung uh, sabi niya, mga kaboses. Kasi uh, ayon po dito sa Commission on Elections Kontrabigay, Dear Ma'am Villar, uh, this has reference to the show cause order dated April twenty-two, twenty twenty-five. Matatandaan po natin na filean po ng na, na patawan po, mga kaboses, ng show cause order si Congresswoman uh, Camille Villar, mga kaboses, no? Uh, tungkol po sa aligasyon ng uh, vote buying na nakita raw ito sa isang video na namimili po ng boto, namimigay, nabibigay po ng prizes, mga kaboses. At uh, agad naman po itong sinagot ni uh, Camille Villar, mga kaboses, kung uh, ano ba ang katotohanan doon. At sabi po nila, eh, matagal na po yung video na yon, mga kaboses, at hindi po during sa campaign period kung saan pinagbabawal po ang pamimigay ng mga pera o kahit na po may, yung may mga value po ng mga uh, bagay, mga kaboses, no? Uh, ngayon po, babasahin natin itong uh, statement ng uh, Commission on Elections ng Committee on Kontra Bigay. Ayan po dito, this has reference to the show cause order dated April twenty-two, twenty twenty-five, wherein you were given a non-extendable period of three days from receipt thereof to explain why a complaint for election offense and or a petition for disqualification should not be filed against you for vote buying. The Committee on Kontrabigay received your answer to show cause order dated twenty-two April twenty twenty-five on twenty-five April twenty twenty-five, wherein you need, you denied having committed any violation of the Omnibus Election Code as the as the purported event mentioned in the show cause order occurred in nine February twenty twenty-five, which is prior to the start of the campaign period for senatorial candidates, which began in the February eleventh, twenty twenty-five. Also, you countered that the said event referred to is a promotional event of All T V two Network.
where you were merely invited as guest. Several affidavits of attestation were likewise submitted to attest that the event indeed occurred on nine February twenty twenty-five and was belatedly posted on social media on the reported date of sixteen February twenty twenty-five. The Committee on KontraBigay takes cognizance of your answers and considers it to have satisfactorily explained the circumstances surrounding the reported act of alleged vote buying. Upon evaluation of the evidence gathered, the undersigned deems the same insufficient to proceed to the filing of a complaint for election offense and or a petition for disqualification. Insufficient to proceed, mga kaboses. Ibig sabihin, dismiss na po yung uh, kaso na uh, or yung show cause order, mga kaboses, ng uh, COMELEC na ipinataw po kay Camille Villar. Now, kung pagbabasehan uh, po natin, magre-react po tayo dito sa caption ni Tio Moreno, mga kaboses, na aligasyon nga sa vote buying. Balikan po natin, before po nangyari ito, mga kaboses, yung show cause order ni Camille Villar. Unang-una po na pangyayari, alam naman po natin na si Camille Villar, mga kaboses, ay nasa alyansa po para sa Bagong Pilipinas. At uh, bigla po itong uh, tumawid, mga kaboses, doon kay Vice President Sara Duterte, no, mga kaboses. At inendorso pa mismo ni Vice President Sara Duterte, mga kaboses, si Camille Villar. Diba may ads pa sila eh, no? Uh, pinagawan pa ng ads si Camille Villar at si Sara Duterte, mga kaboses. At uh, siguro, no, since nasa alyansa, alyansa siya at hawak yun ng Administrasyong Marcos na kayo'y kinakalaban ng uh, mga Duterte, mga kaboses, eh, talagang mapag-iinitan ka, no? Uh, after nun, ng ads, mga kaboses, marami pong issue ang lumabas laban po sa mga Villar, mga kaboses. Unang-una po sa Malacanang, uh, inatake po ni Attorney Claire yung nanay ni Camille Villar na si Cynthia, Senator Cynthia Villar, tungkol po, mga kaboses, no, uh, sa issue ng pagsirit ng presyo ng bigas. Na ayon po kay sa Malacanang, mga kaboses, na dahil, uh, dahil daw po yun sa rice tariffication law na ginawa ni Senator Cynthia Villar, mga kaboses. Kaya nagkaganyan daw ngayon ang ating mga farmers at ang ating bigas, mga kabos, yung production ng ating bigas dahil po sa rice tariffication law. Ito po yung pangalawa, no, nang, nangyari, mga kaboses, naglabas ng show cause order yung COMELEC sa alleged vote buying, no, na napatunayan po ngayon, mga kaboses, na ito po'y gawa-gawa lang, mga kaboses, gawa-gawa lang po at uh, talagang napatunayan ng kampo ng mga Villar, mga kaboses, na yun po ay uh, isa pong uh, uh, gawa-gawa, mga kaboses, at uh, yun po ay matagal na po na shoot, mga kaboses, matagal na po na nangyari before pa yung campaign period, mga kaboses. Ano po? Kasi sinabi na po mismo ng COMELEC, wala na pong rason para i-proceed, mga kaboses, yung disqualification or any sanctions, mga kaboses, no, na uh, gagawin ang uh, COMELEC, mga kaboses. So now, uh, pagkatapos nun, eh, nasagot na po ni uh, Camille Villar, no? After po nun, mga kaboses, eh bigla po itong lumitaw, no, sa isang uh, rally na naman po ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Si Camille Villar po ay nagsalita. I think uh, kung um, hindi ako nagkakamali, mga kaboses, nasa ano po yun eh, Pampanga. Ano, yun po yung huli. Dahil after po nun, mga kaboses, binirahan na naman po ng Malacanang yung uh, kumpanya po ng mga Villar na negosyo po na Prime Waters, no? Kasi raw, mga kaboses, pinapaimbestigahan raw po ng Pangulo ng Pilipinas yun pong uh, Prime Waters na ika nga, mga kaboses, marami raw hong mga nagrereklamo dahil sa kulang-kulang po na serbisyo ng uh, Prime Waters at hindi po magandang serbisyo, mga kaboses, ng Prime Waters. At uh, ngayon nga, eh, nagpapatuloy po yung investigasyon sa negosyong iyan ng mga Villar, mga kaboses, no? At uh, after nun, eh, wala na, no? Nawala na talaga si Camille Villar doon sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas at uh, kahit yung mukha niya, mga kaboses, eh wala na po. Tinanggal na po siya, mga kaboses. Wala na po tayo nakikita hanggang ngayon, no, sa pangangampanya ng Alyansa, wala na pong mukha si Camille Villar at si Senator Imee Marcos, mga kaboses, no? So dalawa po yung nalaga sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas, mga kaboses. So ito, ngayon, isang malaking sampal po, mga kaboses, dahil hindi po nagwagi yung uh, pangalawa po nilang ginawa, mga kaboses, na show cause order, mga kaboses, kasi napatunayan na yun po ay uh, talagang uh, lehitimo, mga kaboses. So dito sinabi ni Tio Moreno, uh, kinakalaban mo ang pinakamayaman daw sa Pilipinas. Totoo naman po na yung mga Villar eh isa po sa mga richest, no, na mga <laughs> negosyante, mga Pilipino, uh, na Pilipino, mga kaboses, dito sa ating bansang Pilipinas. And uh, kung bilyonaryo yan sila, ay syempre, mga kaboses, marami rin yang mga natulong, no, sa pagpapaunlad po ng ating ekonomiya, gawa po ng mga taxes na binabayad po ng kanilang mga negosyo, mga dambuhalang negosyo, mga kabos. At alam po natin na kahit gano'n, eh, powerful, uh, powerful pa rin sila kahit paano, mga kabos, no, na talagang matatakot rin siguro yung gobyerno kapag kayong uh, mga businessman po yung uh, kumalampag o businessman po yung kinakalaban ninyo.
Ano po? So kayo, ano yung reaksyon nyo dito mga kaboses, no, regarding po sa issue na ito? At uh, abangan po natin kung ano po yung uh, susunod na magiging resulta po mga kaboses regarding po dito sa issue ng mga Villar. At makatatandaan po natin mga kaboses, napaka-close po ng mga Villar at mga, mga Duterte noon pa po. No, lalo na po si Manny Villar, Cynthia Villar, close po yan sa mga Duterte mga kaboses. At uh, uh, siguro nakikita po ng alyansa talagang tagilid, no? Tagilid yung support ng mga Villar sa kanila kasi uh, aminin man o sa hindi, talagang malapit sila sa puso ng mga Duterte mga kabos. Kayo po, ano po yung reaksyon, opinion, suggestion po ninyo regarding po sa issue nating tinalakay ngayon? Maraming salamat po sa mga nag-subscribe, nag-like at nag-share. Sa susunod po ulit mga kaboses, kita-kits po tayo sa susunod po natin na mga episodes. Ito po si uh, Kaboses Wins, mga kaboses, ang inyong lingkod. God bless po mga kaboses and bye-bye.